Yun nga, nag-start ako ng work, Mandaluyong, tas yung office namin sa Makati.
Saan ka nag-aral sa Pinas?
Kaya dumadaan ako sa E D S A. Miriam College po. Wow.
Miriam College? <laughs> Hoy!
Ginapang ako ng nanay at tatay ko. Baka sabihin niyo naman, mayaman ako. Hindi ako mayaman. <laughs> Hindi nga. I mean, may kaya.
Pero hindi mo naisip nung nagtatrabaho ka dati na, ano ba yan, nag-graduate ako ng Miriam tapos magki-cleaning ka dito?
Naisip ko siya nung nasa factory ako. Yung first day ko rin sa work. Ang unang pinagawa sa akin, naglagay ng mga packet ng gamot sa box.
Mm.
So, habang nagaganyan ako, sabi ko, ano ba yan? Graduate ako ng marketing sa Miriam. Anong ginagawa ko? Pero mga two seconds lang yun, tapos back to work. <laughs> Mga two seconds ko lang kinaawahan yung sarili ko.
<laughs> Parang nawala.
<laughs> Nawala na siya agad.
<laughs>
<laughs> Ginusto ko to, di ba?
Kasi diba, ang daming mga Pilipino na ganun yung pananaw na hindi ako mangingibang bansa, mga ipapaalipin ako doon, ang ganda ng buhay ko sa Pilipinas.
Oo.
Kasi ako, yan ang struggle ko rin. Di, graduate ako ng college, di nagpakahirap ako.
G M A ka, di ba?
Nagpakahirap akong mag-aral. As in, yung aral ko noon, hindi aral tukmol eh. Alam mo yung aral-aral talaga siya. Aral ako, sunog kilay talaga.
Sunog kilay talaga.
Pinilit ko maging best in practicum. Kailangan maganda yung thesis ko. Kailangan <laughs> nadidean's list ako. Kailangan mag-top ako ng klase. Kailangan ganito, kailangan ganyan. Hindi ako magtatrabaho sa mga iba. Kailangan linya ng pinaral ko.
Mm.
Pero, pinagpalit ko yan eh. Nagtrabaho ako, sa G M A ako nagtrabaho, sa media company, na parang yun yung pangarap ng lahat ng graduate ng Masscom, lahat ng graduate ng Journ. Di ba?
Mm.
Makapagtrabaho sa mainstream. Nakapagtrabaho ko doon. Tapos pagdating ko dito, four.
Ilang years ka nag-work sa G M A? Tagal!
Four years, from twenty nineteen to twenty, bago ako pumunta dito.
Tagal din.
Tapos, pagdating ko dito, <laughs> sa unang trabaho ko, car wash.
Wow, binitawan mo yun. Car wash?
<laughs> Isa ko ng kotse. Ano interview ko to?
<laughs> Car wash!
<laughs> Guest pala ako ni Eipril.
O tapos, ano after?
<laughs>
<laughs> Tuloy mo na. Car wash!
Trabaho ko sa car wash. Naglinis ng kotse, yung hand wash na kotse.